Kain mo bali.
Ay, tayo na po, ah, mag-almusal na tayo ng ating ginawa kaninang pinya, no? Pinyang hinati-hati po natin. Ayan po, kasabay ko po ang aking dalawang magandang apo at pogi. Ayan na po, ah. Bali, yan lang po ang ating almusal, almusalin. <laughs> Yung dalawa, pinapak na na pinapak yung pinya.
Para makita yung inano.
Oh, inubos nyo na yung pinya. <laughs> Ayan, sasalin na po natin yung ating blender na pinya kanina at yung ating celery, ano?
Susumatin mo yun, pati yung tocino.
Ayan. Ayan po. Sige. Kasama ko po ang aking apong makulit. Ayan. Bali, sumobra po sa isang baso ang ating nagawa, ano?
Nakita.
Bali, dalawang baso po ang ating nagawa. Isa lang ang baso po ang ating munang iinumin. Ayan na po, mag-almusal na tayo.
Pandiet to?
Let's go. Ito po yung pinya.
Ano? Aba, payat ko na nga eh.
Ayan, oh, ang sarap.
Pwede din makuha panlaki katawan yan, di ba?
Yan po yung ating almusal, ano? Sabay natin yung ating apo. Ayan. Sige, let's go na. Kain na po tayo. Kain muna tayo. Ayan, oh, napakasarap kainin. Ayan, bali, yan po ang ating magiging almusal sa araw-araw kasi napakaganda po niyan na panlinis ng ating kidney, ano?
A, T, O, Ate.
Ayan. Tapos, yan, inumin natin yung ating namang ginawang juice.
Mo. Lolo! Anong basa dito?
Pwede mo rin po siyang inumin ng paunti-unti.
Mo.
At ayan na po, ah, tapos natin maubos ang ating pinya.
Bunso. Ate. Ma. Ma.
Eh, inumin na po natin ang ating juice.
Bunso.
Tikman natin.
Ate. Ang bakit ba mga
Uy, napakasarap nga. Masarap talaga.
Ah, ah,
Yan, sinamahan ko po yan ng konting honey. Ayan, ah, nabibili sa butika.
ah, masaya.
Yan po yung bili natin sa Mercury na konti lang po siyang honey ang linagay natin. Dalawang kutsarang honey lang po ang ating ilinagay. At subo ulit tayo ng pinya, no? Yan. Kasalo ko po ang aking dalawang apo na mabait. At inom pa ulit tayo ng juice. Ubusin natin to hanggang sa konti na lang ang matira. Yan. Malakas din po yan makapagpatanggal ng uric acid. Yan. Nakakatulong din po yan pantanggal ng uric acid. Subo muna tayo ng ating pinya. Ayan na po. Ayan na po. Maubos na natin, oh. Ubos na po natin, ano. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming pong salamat sa sumusubaybay.